Kawali.
Tapos ikaw?
Hindi na ako. Ito lang.
هذا
Yung niluluto.
Mm. Wow, mashallah.
حلو.
Wow, puti pa ng kamay na nagluluto, oh. Kamay pa lang yan. Oh, wow. Kamay pa lang yan, ha.
Crobo Colombo.
<laughs>
In Saudi it's called Colombo.
What this name?
Crobo.
Ah, kul kulubo?
Crobo.
Kurubo.
Yeah. مشهورة.
Anong flavor yan?
Ewan ko.
كلها
Sino yung mantika?
Mm, kamay.
Ano daw to? Kurubo. Kurubo. In Saudi, kurubo.
Ang daming pinangkain-kain nila.
Ang daming mga chichiburitsi.
Kung anong pinapasok sa mga bunganga.
Mga bunganga kung anong maisipang paluto.
Mm, may marites.
Kaya kayo, pag, kaya kayo, pag,
May pagkain na, may marites pa sa bunganga.
kaya kayo pag mag-abroad, ready, ready na na yung mga sarili niyo.
<laughs> Dati ito yan.
Ipay, off mo nga gang. Kumulo-kulo na gang.
Mm. Off ko na. Mm, ano ang pinang ano nila, pasok sa bunganga. Mm.
مكتوب حمصية. الرجال كاتب على العلبة حقته حمصية.
Ipatayin ko na to. Ito.
Kumulo-kulo na.
Oo, baka maano ako dito, makulong pag pinatay ko to.
Sige, patayin mo na yan.
<laughs> Ito.
Punggo, tanggalan mo na ulo.
Papatingin ka na tate.
Oo.
I-mix-mix mo.
So, luto din tayo ng sa atin.
Abo. Parang ano din tayo, ano yung pinapasok natin sa bunganga.
Sa atin to. Eh, siyempre. Ganyan ginagawa ko eh. Eh, ano, pagkain nila, luto din ako.
Tapos, eh, inaano mo lang yung mantika, tinatago.
O, dyan muna. Pagka malamig na, lilipat ko na naman. Ilagay ko balik dun sa lagayan. Mantika.
يجي قصص سريع زي التيك توك.
Bo, parang chinichismis pa yung pagbibideo natin, ah. Di ba, no? <laughs> Ipo-post daw sa ano doon.
Oy!
Narinig mo? Narinig mo doon natin?
Ah.
<laughs> Ipo-post daw sa TikTok.
Yang, yang sa'yo? Yang sa'yo, yung babae?
Ha? Uh,
Sa, nanonood sa akin sa ano yan eh.
saan? Ah, nakikita niya.
Kaya alam niya yun sa... Kita nga yung asawa ko eh. Sabi niya, ito ba yung asawa mo? Um, ano pala to, nang-i-stalk.
Kaya nga, pinrivate ko yung Instagram ko. <laughs> Kasi tinanong nila ako niyan kung mahilig ako mag-post katulad mo daw. Sabi ko, hindi. <laughs> Sabi ko, sabi ko naman, naka-ano ako niya eh, naka-pri-, naka-private. Nakatingin siya agad sa akin, ah, pagka next day, ah, pinrivate ko, ah, kasi naka-public pa yun una-una eh. Baka nakita niya na siguro to. Kasi tinawag niya na ako sa pangalan ko sa Facebook. Di ba iba pangalan ko?
Ano ba pangalan mo doon?
Kimi.
Ah.
Tapos tinatawag niya na ako ng ganyan. Bah, mean, ang nakakilala lang sa akin na tumatawag ng ganyan ang nakita sa ano.
Mm.
Bubo ka na stalk niya na ako. Ah, private.
يعني عجنتها بالزبدة.
<laughs> Ginawa ko private. Abo, magmamarites ka pa sa akin, ha? <laughs> Oh, parang may video na dito yung ano natin. <laughs> Tayo pa yung nagmamarites natin. Wow. Dami na ate.
Yes, last na to. Off mga.
Patayin ko na.
Uh,
Baka maano na ako nito. Ito, off ko na din. Wala na yan.
ano pa yan? Kasi basta mainit pang mantika.
شفت انت قريت عنها؟ والله بكيت عليها اليوم. ما عرفت ظروفها وكيف عاشت وكيف مرة تمثلت طفولتها. حاجة تعرفيها كلها كلها شكلها حق استعمال شخصي. شفتيها صفحة فوق مصورين، ليش التشهير فيها؟ مرة حرام عليهم والله.
Tama na yan, Kim.
Dapat ipakita yung oo.
Kita mo to?
Wala, yun lang. Ang gamay mo ang nakakita.
Hindi, kanina nas nasama sa video.
Oo.
بدون ما يقول شيء.
Alis mo yung kamay mo para makita ang pinaka-beautiful. Wow.
Oh.
Oo.
Tikman mo to.